Oh, kumusta daw ako? <laughs> Eto, pa-chill-chill lang, pa-relax-relax lang. Habang yung mga inggitero at inggiterang kakilala ko, <laughs> ayon, hanggang ngayon, inggit pa rin. Wala kasi silang inatupag eh, kundi yung buhay ng iba na imbis na yung sa kanila. O ikaw, mag-ingat ka sa pagiging mabuting tao mo ah. Kasi hindi lahat ng nakapaligid sa'yo mabuting tao rin tulad mo. Yung iba, aabusuhin at gagamitin ka nila dahil alam nilang mabuting tao ka. Kaya mag-ingat ka. Alam nyo, ang mga tao, kahit na walang pinag-aralan yan, basta marunong rumispeto at makipagkapwa-tao. <laughs> Sabi ko sa'yo, daig pa niya ng edukado at yung matatalinong tao. <laughs> Kasi maraming ang tao na edukado at matatalino, pero wala naman respeto sa kapwa-tao.